Hey, another day, another vlog na naman tayo mga pare koy.
Ngayong araw nga mga pare ko ay medyo umuulan pero go pa rin tayo. Papunta nga pala ako sa mga lola kasi nagchat ang aking tito na magluluto raw kami ng mga gulay. Kaya tara mga pare ko, samahan nyo ako at tingnan natin kung ano mga nangyari ngayong tag-ulan. At dito nga mga pare ko ay makikita nyo na naglalakad na ako dito sa napakaputik at bahang daan. Eh, napakagrabe naman ito. Kalain mo yun mga pare ko, para ka naglalakad sa kape o chocolate. Pero ganito talaga pag ikaw'y nasa probinsya, talaga maputik ang daan. Kaya kahit basa na ang ating tsinelas at paa at medyo mahirap ang daan mga pare ko, ay worth it naman ito mamaya kasi excited na tayo makita si na lola at matikman yung lutong gulay natin mamaya. Kaya tara, tuloy lang tayo mga pare ko. Habang naglalakad nga ako dito mga pare ko ay may nakasalubong ako mga bata na naliligo sa ulan. Grabe, pag bata ka pa talaga parang walang problema sa mundo. Laro lang ng laro, tawa lang ng tawa. Tapos itong isa oh, ginawa pang parang dagat yung baha. Eh, grabe naman yan pare ko, ang saya. Minsan nga naisip ko sana ganun pa rin kasimple yung saya natin no. Kahit ulan lang sapat na para maging masaya. At nung makarating ako dito mga pare ko ay, ay ayun, nagsimula na pala silang magyayat ng mga gulay. Ang bango dito parang nasa probinsya ka talaga. Tapos ito ang matindi mga pare ko ay habang nagagayat si Lola, aba, kumakanta pa. Eh, grabe naman yan. Hindi lang magaling magluto, magaling pa kumanta.
Need you in my life.
Pakinggan nyo ito mga pare ko eh.
Ganon.
Dahil kayo ng lola ko.
I need your loving care. Yes, I love you so much. I want you, I need you in my life. <laughs> What am I living for?
Magaling pala kumanta Lola eh.
It's not for you. What am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you. Baby, nobody else, nobody else will do. I want you close to me. Hindi ko na sa ulo.
Hmm.
That's all I know, yeah. I want you all the time because I love you so. Ewan, di ko na alam. <laughs> Mahina ang memorya na ni Lola.
O diba dahil kayo ng lola ko. At dito nga mga pare ko ay nagpasampol din si Tito.
Tatawa.
Pero teka lang ah, parang kakaiba yung lyrics niya dito eh.
<laughs>
Pero sige na nga, bigyan natin ng spotlight si Tito.
Ayan, ayan, kapitan.
Baka mamaya trending na yan sa Mindoro Idol. Kaya pakinggan natin mga pare ko eh.
Ang puso kong ito'y para lang sa iyo. Everybody sing! Nandito ako Bumili ng lobo, di ko na nakita, pumutok na.
Eh, grabe naman yun. O, di ba? <laughs> Tama ba yung lyrics nun mga pare ko eh?
Mali yun.
Kasi parang ako lang yung nalito eh. At dito nga mga pare ko ay luto na at kakain na ako. Syempre, unang tikim muna tayo sa luto ni Lola. Ay grabe, napakasarap nito. Lutong bahay na lutong probinsya talaga na may pagmamahal ni Lola. By the way, anyway, pagkatapos ko nga pala kumain dyan mga pare ko ay nagpunta naman ako sa bahay ng Puerto Galera sa gymnasium upang umattend ng seminar at kumuha ng student permit. At pagdating ko nga dito mga pare ko ay grabe, ang daming tao. Parang piyesta sa dami na nakapila. Sabi ko nga sa sarili ko, okay lang, laban lang. Kailangan ko kasi itong student permit para makakuha ko ng lisensya. Pero marami ka talaga matututunan dito sa seminar na to mga pare ko. Alam mo yung mga akala mong simpleng topic lang, pero pag nakinig ka, ang dami mo palang mapupulot na aral. At syempre, may libreng merienda pa.
Wow!
Ayos to ah. Eh, grabe naman yan. Habang nag-aaral ka, busog ka pa. Eh, sulit tong araw na to mga pare ko. Sarap lang sa feeling yung kahit papano, may bago ka natututunan at isa na namang hakbang papunta sa goal mo. Sa sobrang haba nga ng seminar na to mga pare ko, ay inabot na kami ng gabi. Pero solid pa rin kasi ang dami talaga natutunan. At ang pinaka the best sa lahat ay napasa ko yung one hundred twenty items na exam mga pare ko. Grabe, habang pinapatugtog yung background music kanina, feeling ko talaga parang umakit ako sa stage. Eh, proud moment to pare ko. Grabe, napakadami talagang ganap ngayong araw. Kaya kung nagustuhan nyo tong vlog na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share. At syempre sa mga hindi pa nakapollow ay follow nyo na rin ako para sa mga susunod nating vlog ay makita nyo.
So, paalam.
Paano mga pare ko, hanggang dito na lang muna. Alam, hanggang sa muli.
Maria Clarice Caragdang, Aliana May Villaruel.